Ayun, so kumusta ulit mga farmings? So ang topic natin ngayon or yung papakita natin ngayon is kung bakit nahihirapan yung or kung bakit minsan nahihirapan yung seeds natin na tumubo or mag-germinate mula sa pinagtamnan natin na pagpupunlahan natin. Ayan, so habang inayos natin yung sample natin mga ka-farmings is i-observe nyo yung dalawang tray na to. So kitang-kita naman yung isang difference or yung mga differences niya. Meron nang tumubo, di ba? Ito wala. So isa sa mga rason dyan is malalim yung paglagay natin sa seeds. Tingnan natin. Ayan siya. It's either mabababad po kasi yan kaya mabubulok or mahirapan talaga siyang tumubo kasi hindi niya mabuhat yung lupa. So, meron namang iba na nag-sprout na. Ayun o. And so isa po yun sa dapat nating i-consider na pag nagpupunla tayo, huwag masyadong malalim. Bunubon nga ko na da. Pero at least natakpan din ng takpan natin ng soil para hindi siya takbo ng mga langgam. Kasi minsan yung mga langgam din kasi yung kalaban natin dito pag nagsisimilya tayo. Kaya nag-spray din tayo ng mga panglanggam. Ayan, so aside from malalim yung pagkatanim natin or paglagay natin sa seeds, ay marami pa pong ibang factors like yung temperature po ng environment nila, kung mainit ba or masyadong mainit or masyadong malamig. Isa pa pong factors is yung water kasi nakakatulong yun ma-activate yung roots ng ating tanim. Yun lang, yung sakto lang at wag sobrahan kasi maaring mabulok or mag-rot yung tanim natin na seeds. And lastly is yung soil mismo, kung kumusta ho ba yung water holding capacity, yung pH, baka po kasi sobrang acidic, kung anong quality yung soil, kung quality ba or mainam ba talagang pagtamnan. And ewan ko po kung isa pa tong factor kasi yung experience ko kasi minsan yung seeds kasi natin hindi quality, mababa yung purity, ganun, na nagre-resulta po ng pangit na germination rate po. So ngayon, ano ho ba yung importance kung bakit mahalaga na malaman natin yung mga factors na yun?
And syempre, unang-una dyan is para aware tayo. And second is para hindi tayo magpanic. Kasi minsan kasi nagpapanik tayo, lalo na kung alam natin yung time or days na dapat siya mag-germinate. And at least kung alam mo na yung factors, at least alam mo na rin kung paano mo yan i-resolve, ma-resolve ba. So yun lang mga farmings. Marami pa pong mga factors dyan and pwede nyong i-comment din sa baba or mag-share kayo ng link dyan para panood ng iba or malaman din ng iba. So yun lang mga farmings. Bye-bye.